Kalibutan. Gikalawaan at tandaan sa suliran. Ang suliran may kabahin sa tadong pinan. Ang suliran nga dinapsan ni ko. Nagtanan kag tabang aron sa pagsami. Nagkilang kag kahayag mo ulang ng una. Tuwad niini, natawag kini ang akong nagluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang akong sa kahugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suta ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Recorded by Xthunder Gaming.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Ni Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suliran. Ako si Lyle, singkwenta anyos. Minyo ug may duha ka anak. Taga syudad sa Sugbo. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati nga gaot nga wa na ko kasabot sa grabeng kasakit niini. Aron niyong isabtan, sugdon ko sa dihang sagunson na ang pagsakit. Ingon niini ang mga panghitabo. Uh, Mang, human na among meeting. Anhaon na tika.
Ah, sige kay ganiha ra man sa kong nahuman sa akong trabaho. Pero ni ako karon sa supermarket. Arian na lang ko. Diri ko kuha apang.
Nganong naa man sa kadiha, nagunsa man ka?
Ay alangan magmagunsa day ko dinhi nang grocery gud pang.
Ah, wa na lang gyud ka makahuwat nako. Aron kitang duha magkuyog og grocery diha.
Usik man kay oras gud uy. Kaysa magpaabot ko nimo nga wa ko'y gibuhat.
Jesus, ngano man diay gud? Nagpaabot lagod unta ka nako. Wa gani ka magpahibaw daan nga moanha ka.
Hala ha, bigay nimo lang langin ako ha. Gyud nimo. Pag naglaag-laag ko uy. Mo ko'y daot gibuhat diri nang grocery raman ko.
Oh, wa ta hibaw. Sige, sige na. Anhaon na tika.
Ngano bang init man kay kag-o? Basta pag adto na ko sa grocery nga wa ko makapahibaw nimo ikasuko nimo.
Ay.
Nga naman ka? Kabantay ba ko nimo ay? Kanunay na lang init ng imong o. Sa puto na kay ka. Nga naman ka?
Oh. Ay.
Oh.
Eh, eh, ag,
Alay? Ngano ka?
ah, oh.
Sus, sa paa sa dani nila sige busina oy. Kay baong napagngan ta. Kadiyot gani be. Kadiyot lang kaayo, napagngan me. Pasensya kaayo, napagngan gyud me.
Ay.
Nga naman to pang.
Ay, sigsaba mang eh. Sakit niya akong tiil. Pati sakit na itunom sa clutch.
Unsa?
Ah. Ay.
Nisakit na sad?
Recorded by Xthunder Gaming.
Init na kayo akong offer mi. Dali na kong suko. Apektuhan ang akong asawa. Tungod kini sa kasakit nga akong bation sa tiil. Kini yung kumagko nga bahin ang perteng sakita. Hangtod na nga mobalhin-balhin ang kasakit sa may bahin sa akong tiil. Muhubag kini og mamuwa og maayo. Ug bisan gamay tandog, grabe kasakit gyud. Naay higayon nga mapagnan ko sa sakyanan samtang mag-drive ko kay mabuhian man nako ang clutch tungod sa kasakit itamak. Unya,
Uy, kuyawa gud, Brad. May gani kay wa mo madisgrasya.
mao lagi brad. May gani kay hinay akong dagan niya medyo traffic-traffic. Nga naka-brake ang nagsunod namo. Perting busina oy.
Ah, kining Brad, ako pa nimo no. Ipa-check up na lang na ay. Ah, kabantay ra ba ko nimo? Sige kag inom og pain reliever. Silisib, para man imong imnon pirmi. Isog ra ba na? Makadaot ba na sa atay og kidney?
Lagi brad. Taod-taod na ra ba ko sig inom ana? Kada sakit akong imnan kay di madaoy. Di ko ka-duty pirmi og di na ko imnan.
Brad, kining ako tambag lang nimo no. Pa-check up na lang yun. Aron nga mahatagan kag maayong tambal para ana. O ma-advisean kag unsay bawal nimong pagkaon. Ah, ako bitaw naman ko ana. Ah, nagpa-check up ko.
Aw, di na lang ko pa-check up eh. Sultihin na lang ko kung sa itambal nimo be. Mao na lang akong sundon.
Uy, naunsa ka? Oh, maayo gid nang ikaw mismo magpa-check up. Kay aron nga mahibaw-an ko noon say kanang unsa na status ng imong gibati nga matud pa nimo gout. Ikaw na siya nagbuot-buot og sulti ana. Pero aw basin tuod no. Pero mao lagi mas maayo gyud nga magpa-check up gyud ka.
Um, good morning, Doc. Ani anang result sa laboratory test nako, Doc.
Ah, good morning. Um, kadto maning uric acid blood test, no?
Yes, Doc.
Alright. Ah, ato ning gihimo ang uric acid blood test kay this is the primary blood test for diagnosing gout, which measures the level of uric acids in the blood. So ako nakita dire kay naa ka sa high level of uric acid, which is six milligrams D L na.
Unsay buot ipasabot ana, Dok?
Ang high levels of uric acid, known as hyperuricemia, it can cause to crystallize and lead to gout. Sa imong case, grabe na kataas ang imong uric acid. Ah, resetahan tika og tambal ani, sir, ha? Mm. Febuxostat. Take this for three months straight, once a day.
Three months, Dok.
Yes. After three months, balik ka diri nako, sir, ha? Kung unsay resulta. Kung kinahanglan pa bang i-continue until six months or more.
Uh, uh, ha? Nabalaka ko sa giingon sa doktor nga mo-take ko sa tambal nga iyang gireseta nako para sa gout ko, no. Iyang ipainom nako for three months. Unya after three months, follow-up check-up ko. Kung kinahanglan pa bang ipadayon until six months or more. Ang ako mga pangutana mao kining sunod. Unang pangutana. Sa akong dili maayo nga masigig inom og tambal, labi na isog nga tambal kay makadaot kini sa atay ug kidney. Nganong ni-recommend man ang doktor og ingon adto kadugay sa pag-inom sa maong tambal? Ikaduhang pangutana. Sukad nga niinom ko sa maong tambal, wa man lagi mawa ang sakit. Nisamot mahinuon ang kasakit. Ikatulo ug katapusang pangutana. Sakto kaha ni nga tambal ang gireseta sa doktor? Para jud kaha ni sa gouty arthritis nga akong gibati. Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Lyle.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Doktor Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional ug behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klase ang pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa among email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa mong buhatan sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagdulunan karong adlaw is uh, sa man to, no?
<laughs> Asa na tong akong gikuan? Ang ato makutong nga pagtulunan karon adlaw is uh, be ready for whatever negative things that might happen along the way. Mo na Murphy's Law, ha. Di kay moadto kag usa ka lugar ingon ingon nga ah okay raman, wa may problema. So be ready for whatever negative things, mga problema that you may encounter along the way, and you have to prepare for it, no? Kung ingon wala lagi problema lagi, abot lagi mo to way problema. So well and good, way problema. What about kung naay problema? What about kung ang imong cellphone wa ma-charge? What about kung wala kay flashlight? What about kung wala kay payong or whatever? So mao na nga atong makutlong nga pagtulunan karong adlaw, ha? Ang atong magtatampo karong adlaw si kinsa ra tong atong nabati na si Laili. Laili ba pagbasa ni or Liel? Laili siguro, no? fifty years old, minyo ni siya, may duha ka mga anak. Ang iyang problema about ning gitawag na to gout, no, or arthritis, no. Mao man ni patrihar ni siya, no. So, unang pangutana ni Laili, uh, by the way, uh, diin ba to ni siya? Man gibutang iyang address. So, ma uh, mag-greet na lang pud ko uh, niya sa kumustahan mga Ruel Fernandez, Kamay Sugod sa Susi Bini Diate Barito Diate Ronso Diate Junior, Darwin Dallas, Ranolfo Duran, Kapitan Benji Ferinal, Bing uh, Bing uh, Ferinal, no? Mga D O H T R Blue Guard, Saldi Tampos, Jeffrey Luberas, Paul Jerome Solis, Geraldine Lopez, Mark Benji uh, Lacchio, and uh, Lo- Lloyd Pokong, no? Og uh, mga L G B T Q diya sa City of Naga, kay Maika Maika Kaye, Josefa Sanor Sarino, Johnny Sabruso, ag uh, si Jerry Nadila, ha? Brian Nadila Batayula, Lolong Bantilan, premier ban gini silang maminaw, ingon na si Brian, nagkita mi dito, namista mi dito sa Pardo. Dok, kada adlaw gyud ko maminaw nimo. Uh, ako kang <laughs> i-greet, no. Ug uh, kining mga taga kining mga taga Barangay Garing Consolacion diha sa inyong N A shooting range. <laughs> uh, ay pagpaminaw ni Rusan Mayol o ni Remigio B. Mayol diha sa Argao with the same to Nikki, Ninan, Ariel, Ralph Campo, no? Mga taga Siquijor, kumusta? Ah, unya na lang pod mo mga kay daghan kayo mga taga Siquijor diha sa akong listahan. Unang pangutana ni Laili, no? Sa akong kaybaw, dili maayo ang magsige og inom og tambal lagi, labi na og isog nga tambal kay makadaot kini sa atay og kidney. Nganong ni-recommend man ang doktor og inom akong ingon ato kadugay sa pag-inom sa maong tambal? Well, ang doktor magod naay basihan kung unsa kadugaya ang pag-inom sa tambal, pila may dosage ug unsa man klaseng tambal, depende sa sakit nga giatubang. Kining gitawag nato chronic problem, kinahanglan po ning dugay po ning tambalon ug taas-taas pod nga dosage. Nakahibalo mi sa desired effect sa usa ka tambal, nakahibaw pod mi sa kanang ingnon ta adverse effect or side effect sa mga tambal. So, ang attending doctor nimo naay rason uh, ngano nga dugay-dugay og inom ang nimo sa tambal nga iyang gi-recommend. Daghan tay example, ako mga pasyente usay na maayo og Duha ka semana, usa ka buwan, napoy maayo og usa ka tuig, napoy dili maayo og lima ka tuig. <laughs> Nagani dili maayo og napo ka tuig. So treatment doesn't always means cure. Ako balikon, ang pagtambal dili po pasabot nga ayuhon gyud. Doesn't always means cure. Although ang purpose gyud nga ma-cure gyud ka, maayo gyud. But it is a way to lessen uh, sufferings and discomfort nga dili ka magantos, no? So naay mga tambal nga mapahupay lang sa kasakit, labi na kanang mga problema lagi nga lawom-lawom nga mga medical problem. So kung balikon, naay rason tong imong attending doctor nganong dugay gipainom nimo ang imong, of course ang, ang kidney magod mo ni siya imo musala mo filter sa atong mga kuan impurities diya sa atong ginakaon nga madaa sa daloy sa dugo. So kung ma-overload siya, posible pod nga mo malfunction, no? Kaduhang pangutana, uh, sukad nga nainom ko sa maong tambal, wa man lagi nawala ang sakit. Misamot man hinuon kasakit. Uh, hinuon kasakit. Aw, mao lagi na uh, dili man ning ubang tambal parag sili nga muhang dayon. It will take time ug uh, close monitoring. Kay mao man ay usas mga rason nga ang doktor moingon nga balik mo ma'am sunod buwan kay para nga mamonitor na to kung unsa may progress sa imong ginamo, na alibyo ba. Kay kung wa mo alibyo, pwede magtas-an ang dosage, pulihan ang tambal or uh, ihunong ang tambal, no? Depende sa uh, clinical impression or diagnosis sa imong attending doctor. So ayaw pagtuo ngay naginom nimo dayon sa tambal, mawa dayon ang mga negatibo nga ireklamo nimo sa imong lawas. Sunod nga pangutana, sakto ka ni nga tambal nga gresita sa doktor para gyud kaha ni gyud arthritis uh, nga akong gibati? Posible nga arthritis, no? Uh, para sa arthritis. Uh, naa man og naa kay mga simptomas sa arthritis like joint pains, ang murag mo baga diha sa imong mga joints, maglisod kag uh, lihok, nya mamulada, mo swell, unya ma mausab ang porma sa imong joints, posible na siya Laili nga naa kay di, uh, deposition of uric acid na. Unsa man ning uric acid? Posible na siya ga, mga gout ana. Aning uric acid, normal uh, normal body waste na siya nga mo produce kung ang chemical nga purine ma-breakdown. So kining purine kining purine naturally occurring ni sa atong lawas. Ug positive ni sa mga pagkaon like mga mga organ nga mga sudan, laman sa tiya, tiyan ba, mga siyai, mga unsa man diha lami ba kay no, shellfish, katong kay mga scallops, mga tuna, mga cod, codfish na na, na, na siya taas og kanang uh, contents aning gitawag nato og uric acid, no? Shellfish na na siya. So mao na nga mahitabo. So Ang ang kini bagong uh, uric acid mura na siya og mga kristal nga mga mono, monosodium nga mo deposit diya sa mga joints. Mo na nga mosakit kay tusok-tusok man ni. Yang imong dugo taas og uric acid, uh, gitawag din namo sa pinulungan sa mga doktor sa hyperuricemia, mo result ni siya og arthritis. Ah, ning kamot na gyud ko speaker nimo Laili ha. Ang treatment ani is more on dietary restrictions, avoid kanang avoid uh, mga tag-as nga mga katong gipaingon nako nga mga pagkaon. Ya kay mo lose ka og weight na. Kinahanglan ang tambal ani uh, coco water, ah, coconut water. Ah, nindot siya. Kini mga ginger, mo nindot siya. O high no, banana, green tea. Pwede siya. Taasan nimo water intake mga eight glasses per day. Mga sa maagi nga bawas-bawasan ang uric acid uh, sa atong lasay. Pagka-cause niya sa tinuod og sakit sa tuhod sa mga mga joints, nga gitawag nato og uh, gouty arthritis, no? Or gout. Sunod nga pangutana. Wow <laughs> naman to yung katapos ang pangutana, no? Palihog tabangi og tambagi ko. So mo na ako ikatambag nimo Laili, no? Kung wa na man kad wa man nimo gibutang pud ang imong address, no? Mas maayo gyud og magpa magpa laboratory workup ka para makabalo tag unsa kataas ang imong uric acid, kay kung wa ka ma laboratory workup, haka-haka lang, uh, dili gyud siya confirmatory. Akong balikon, ang mga simptoma aning taas kag uric acid, mosakit ang imong mga joints, nya mausab ang porma, murag mamuwa, mamaga. Nya siyempre maglisod kag lihok, uh, murag mo murag mo mukaging kay naglihok kay sakit man. Nya avoid ka atong gipaingon nako nga mga pagkaon nga taas kayo uric acid content, na? Kay magkadaghan ang imong uric acid sa joints, magka-develop ka gouty arthritis. Naanay mga tambal, na? Naanay mga tambal gawa sa mga dietary restrictions, naanay mga allopurinol, naanay daghang mga tambal ani na mga non-steroid uh, anti-inflammatory kuan tambal, uh, corticosteroids pwede sad. Alright, so, so once again, uh, Laili, uh, hinaot nakasabot ka sa akong speaker nimo ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini akong suliran. Ako si Doctor Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon ninyong pagpaminaw sa atong programa with my partner Attorney Eileen Batan. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakrmn. Daghang salamat ug maayong.